Kuya. Kuya, pansin mo naman ako.
Uy!
Lagi ka nang naka-phone eh.
Bakit?
Tara mag-ano, mall.
Wala tayong gagawin dun.
Wala. Kagaya ng ginagawa natin dati.
Ano ba?
Dali, no, dali. Bili mo akong ice cream.
Pupunta yung Ate Sara mo dito.
Na naman? Parang nung isang linggo lang nandito na yun.
Ano naman?
Ah.
Eh, siyempre, yun na nga lang yung oras namin eh.
Time ko pa yun.
Magpasama ka na lang sa mga kaibigan mo.
Eh, ikaw nga gusto kong kasama, kuya. Wag na muna yun.
Diyos ko.
Dali. Dali na.
Uy, ano ba?
Dali na.
Hindi.
Dali na.
Hindi nga!
Kuya.
Huwag kang makulit. Darating si Ate Sara mo nga.
Ano ba yun?
Ano, ulit-ulit ako?
Sige na, kuya. Sa iba na ako magpapasama. Bahala ka. Gagabihin ako. Pag sa ibang tao, ang galing. Pag sa akin, kapatid mo kaya ako.
Sige na, doon ka na.
Lahay. Bahala ka dyan.
Harvey? Harvey?
Sino yan?
Uy, Andrea, si kuya mo?
Ikaw pala. Wala. Umalis si kuya. Bakit?
Umalis? Eh, sab...
Bingi?
Hindi, sabi niya kasi sa akin, pumunta daw ako dito. Bakit umalis ba talaga siya?
Oo nga. Bingi ka ba? Umalis, tulog, ganan.
Hindi sigurado kasi talaga ako, kaka-message niya lang din sa akin kung nasa na daw ako eh.
Eh, wala nga.
Harvey?
Wala nga si kuya. Umalis ka na nga. May gagawin pa ako.
Oh, ano nga dito?
Oh, ito pala eh.
Di, ano?
Umalis ka daw eh. Eh, di ba nag-message ka sa akin?
Hayaan mo na. Sige, pasok ka na muna dito.
Nangyari doon, parang galit.
B, sorry nga pala dun sa inasal ng kapatid ko kanina eh. Ganun na kasi talaga yun eh. Ewan ko ba?
Ewan ko ba dyan sa kapatid mo? Tatlong taon na tayong mag-boyfriend at girlfriend, pero ganun pa rin siya sa akin. Ano bang problema niya?
Hindi ko rin alam eh. Pero hayaan mo, kakausapin ko yun mamaya.
Hindi ko na din alam kung paano siya papakisamahan eh. Mabait naman ako sa kanya. Nagiging totoo naman ako sa kanya. Pero bakit ganun siya sa akin?
Eh, siguro konting tiis na lang muna. Balang araw ay matatanggap ka din yan.
Sige, pero kakausapin mo naman, di ba?
Hmm, mamaya pag ano. Kung kami lang para...
Ewan ko ba? Wala naman kasi ako natatandaan ginawa kong masama sa kanya.
Sigurado ka? Wala kang ginagawang masama?
Andrea.
Pwede ba, kuya? Hayaan mo marinig niya. Alam mo kung bakit ako galit sa'yo. Ganito kasi yan. Simula nang makilala ka, nitong kuya ko, wala na tong time sa akin, pati dito sa bahay. Gets mo? Gets mo? Malinaw? Malinaw? Bingi ka eh, baka bingi ka.
Andrea. Tama na, Andrea.
Pwede ba, kuya? Ito na nga lang kuya ko meron ako. Pati ba naman to aagawin mo? Huwag ka magpasaklolo sa kuya ko. Pwede ba? Mas gugustuhin ko pang mapunta tong kuya ko sa ibang babae. Tanong mo, bakit? Tanong mo! Sige, ako na. Bakit? Kesa naman mapunta sa kagaya mong walang kwenta.
Andrea. Uy, Andrea!
Kuya, samahan mo ako.
Hmm. Galing. Saan?
Kahit saan, basta malayo sa bahay.
Bakit? Anong problema sa bahay niyo?
May buwisit.
Buisit. Idadalawa lang naman kayo magkapatid dun ah.
Yung bisita ng buwisit.
Bisita. Boyfriend mo?
Yung jowa. Hindi, yung kay kuya na jowa. Kainis.
Bakit? Anong problema dun?
Ando na last week, ando na naman. Wala. Natenga yung gala namin ni kuya. Dahil sa kanya.
Hmm. Dahil lang doon, nagkakaganyan ka na?
Ang tagal ko na naman problema yun, di ba? Alam mo naman kung bakit.
Eh, pakisamahan mo na lang. Kasi mahal yun ng kuya mo eh.
Ayoko nga. Mamaya agawin pa niya lalo si kuya. E di lalo ko nawalan.
Mas maganda nga yun sa isang bahay yung marami kayo doon. At least sa buong pamilya kayo, mas masaya, mas marami.
Kung may madadagdag man, sana ibalik na lang yung magulang namin.
Tsaka,
Okay na ako dun. Pero yung babaeng yun, hindi ko talaga gusto yun. Feeling ko may something talaga dun eh.
al- alam mo, Andrea, hindi mo pa lubusang kilala talaga yung tao para magsalita ka ng ganyan.
Girl's instinct.
Mas mabuting gawin mo, kilalanin mo siyang mabuti, tas kung kaya mong mahalin siya, na pa- kagaya ng pagmamahal mo sa kuya mo, kasi mahal yun ng kuya mo eh. Kumbaga, ituring mong sa'yo na rin. Kasi hindi lahat ng dumarating sa buhay natin ay kailangan mong ganyan pagbigyan ng hindi magandang pananalita or kung ano man yung mga hinanaing mo sa buhay ay tingin mo hindi makakabuti sa'yo yung mga ginagawa nila. Palibasa ba bagong dating sila, bagong salta sa buhay natin, ganyan ka na mag-isip.
Nakagaw kasi niya si kuya.
Hindi yun pang-aagaw. Siyempre, ang kuya mo, nagkakaedad na rin yan. Kailangan niya rin ng yung makakasama habang buhay. Darating ka rin doon sa puntong ganun at maiintindihan mo yung kuya mo.
Hindi, kasi nag-start naman yan. Simula nung nakilala niya yun. Nag-iba na si kuya sa akin.
Hindi siya nagbabago, Andrea. Nagbago lang ay ikaw. Kasi sa tingin mo na ang kuya mo ay mababaling na yung atensyon doon, nagkakamali ka, mahal na mahal ka pa rin ng kuya mo. Unawain mo na lang muna sa ngayon. Mas mabuting kilalanin mo siya bago mo isipin yung mga bagay-bagay na yan. Ha? Bumalik ka doon sa kuya mo, kausapin mo siya.
Samahan mo ko. Dali na.
Sige, sige, samahan kita. Ihatid lang kita, ha? Tapos ikaw na makipag-usap doon.
Hmm.
Siyempre, moment yung magkapatid yun, eh.
Sige. Okay, okay.
Ha? Sige na. Please!
Ito na, ito na.
O ano, yan ang bahay nyo. Hindi lang kita matiis samahan eh. Pero hindi ka mo sinasamahan kita palagi eh, pwede kitang konsintihin dyan sa kuya mo ha. Sa mga kalokohan mo dyan. Ngayon, mag-usap kayo ng kuya mo ha. Usapin mo ng mabuti. Gusto ko maayos niyo yan ha. Sige na.
Thank you.
Mm. Alis na ako ha.
Sige.
Ingat.
Basta, B, sa susunod ah, sa labas na lang tayo kumain para hindi na din nagagalit yung kapatid mo.
Mas mabuti pa.
Pati parang napapansin ko kasi parang mas stress ka na din.
Siyempre, kapatid ko yung nagagalit sa'yo.
Pero huwag mo akong isipin, okay lang naman ako. Mahalaga, naging maayos na yung kapatid mo. Kaya, sa labas na lang <laughs> talaga tayo. Ay, hindi Andrea, paalis na rin ako.
Hindi, okay lang. Ah, gusto ko rin sana kayo makausap, kuya.
Ano yun?
Ah, gusto ko lang humingi ng sorry. Sorry kasi naging ganun ako. Sobrang immature. Ganun yung naging asta ko sa inyo, sa'yo. Sorry kasi naging masama akong kapatid. Kasi hindi ko lang kasi matanggap na siguro nadala na din ako ng selos. Kasi ako yung dating pinagbibigyan ni kuya. Lahat ng oras niya nasa akin, nandito sa bahay.
Nadala lang din ako ng... Nagpadala ako sa galit. Akala ko kasi kukunin mo din lahat sa akin, which is si kuya. Kaya naging ganun na lang ako sa'yo. Alam ko naman na hindi madaling magpatawad, lalo sa nagawa ko. Kaya, ayun. Pero hindi pa rin ako titigil na mag-sorry sa inyo. Kasi alam ko maling-mali yung ginawa.
Hindi mo kailangang magpaulit-ulit ng pagsasorry mo. Naintindihan kita. Nabigla lang din ako dun sa sinabi mo kanina. Pati, ano ka ba? Huwag mong isipin na agawin ko lahat sa'yo. Nandito ako para sa kuya mo, para sa'yo. Para may makasama kayo dito sa bahay, hindi para agawin ang lahat para sa'yo. Sa totoo nga niyan, Andrea, dahil tinuturing kita na sarili ko na din kapatid, kasi ganun ko kamahal ang kuya mo, lahat ng mga mahal niya sa buhay, gusto ko ituturing ko din na parang akin na rin. At yun nga, dahil tinuturing kita na sariling kapatid na rin, simula pa dati, may binili ako para sa'yo na ibibigay ko din dapat kanina, kaso hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon na ibigay sa'yo eh, kasi nga nagalit ka. Eto yun. <laughs> Alam kong kailangan mo to at magagamit mo to sa school mo.
Di ba? Para may bagong ate.
Ito para sa'yo yan.
Thank you, ate.
Tingnan mo kung ano yan.
Wow, laptop! Thank you, ate.
Umiyak. O, tama na, tama na. Nagustuhan mo ba?
Mm. Thank you, kuya, ate.
Ano ka na umiyak?
Kaya ngayon, simula ngayon, turing mo na siya na ate mo.
Huwag ka na
<laughs>
Lahat ng problema mo, lahat ng kahit anong sabihin mo sa kanya.
magagalit sa akin.
Salamat po. Sorry po ulit ha, ate.
Tama na pagsasorry. Nandito ako para sa inyo ng kuya mo. Okay?
Lupag.
<laughs>
<laughs>